R M N Network News.
Samantala, mga magulang ng O F W na namatay sa sunog sa Hong Kong, labis-labis ang pagdadalamhati. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Shobie Gagarin ng I F M Cauayan.
R M N Live Report.
Pighati at matinding dalamhati ang nararamdaman ngayon ng mga magulang ni Maryan Esteban, isa sa mga daan-daang nasawi sa malawakang sunog sa Tai Po, Hong Kong noong Miyerkules. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Jaime Esteban, ama ng biktima, sinabi niyang hindi pa rin nila matanggap na bangkay nang iuuwi sa Pilipinas ang kanilang anak na dapat ay magbabakasyon ngayong Disyembre. Ayon sa kanya, hirap silang kumain at makatulog dahil sa sinapit ni Marian sa ibang bansa. Noong ikadalawamput apat ng Nobyembre, dalawang araw bago ang insidente, nakausap pa ng pamilya si Marian. Ipinaalam pa nito na uuwi siya sa December sixteen at pupunta sila sa Cainta Rizal. Pinayuhan pa niya ang kanyang mga magulang na mag-ingat at alagaan ang kanilang sarili para makabiyahe mula Jones, Isabela hanggang Cainta Rizal. Ngunit hindi nila alam na iyon na pula ang huli nilang komunikasyon.
So, di tayo kinakaibagan. Kung nakaladladingit, di ka makapangan, makaturog.
Mm. Mm.
Di nga agawid tayo ti December. Agawid ta, inkam dumanon jay Manila.
Agawid.
Ijay kam nga uh, giiniliw na. Sa alanganin ti aldaw ko nga umaitang kurana. Agsubli ko mamit lang asigaw.
Samantala, emosyonal namang ibinahagi ng ina ng biktima na si Manayon Medina ang labis na sakit na dulot ng pagkamatay ng kanilang anak. Ayon sa kanya, walang katulad ang kabutihan at pagiging maalaga ni Marian, lalo na sa pagbibigay ng pinansyal at moral na suporta sa kanyang mga magulang. Palagi rin umano nitong pinapaalalahanan ang mga magulang tungkol sa kanilang kalusugan.
Iba kanyayo, ingatan nyo kadayta. Salon at yun ah. Tada kahit umay ito'y ko na na, ma'am.
Mm.
Kit. Tahanak makaumay itan inang ko na na. Taalanganin ko na na, ma'am. Iso deta.
Mm.
Talaga mabait yung anak ko dyan. Talaga nagsingpit. Ikang kahit kwartayo into no. Kwa. No nga Biyernes, Sabado ko na na idi, ma'am.
Mm. Mm.
Miyerkules pa lang napasama ko.
Hmm.
Samantala, nagpaabot din ng panawagan ang pamilya sa gobyerno upang mapabilis ang pag-uwi ng labi ni Marian sa kanilang tahanan. Nagbabalita mula rito sa I F M Cauayan, ako si Radyoman Shobie Gagarin, TatakRMN.
R M N Network News.